Andito ako guys sa Kamsahan. Order ako. Tagal na ako hindi nakakakain dito. <laughs> Hindi, pero take out naman, take out. Dito ang kainan. Sorry guys, kadiwa. O, di ba? Hindi ngayon masyadong mainit. Kanina napakainit, ngayon hindi na. Punta ako guys sa Rhamaniyah. May bibilhin ako. Bukas pala yung bag ko. Okay lang yan, walang dudukot, hindi at. Ginagawa kasi yung karsada kaya napakasikip. Ako'y lilipan ng guys sa puntang Rhamaniyah. O diba? Tulay. Kasi ginagawa siya oh. <sighs> Dito na ako guys sa Rhamaniyah. Rhamaniyah. Mall ng O F W. Hi! Assalamualaikum! Fine. How are you? Ha?
Panalo kami. Oh, sila Dadam ang player ko.
Ang panalo? Sino?
Sila Dadam. Yung damit mo, hindi mo na kinukuha.
O, paano gang kukunin eh may mali?
Sige, ibigay ko ako na sa'yo. Pinaayos ko na eh.
Ah. Ah, sige, sige.
Ah, sige.
Sige. Update na lang. O, di ba? Ang daming tao. <laughs> Bibili muna ako ng halo-halo.
Uy, tuyo na po ah.
Dito daw eh. Pero dito ako bibili ng cheesecake. Ayan o. Jollibee. Chowking. Hmm.